Para naman sa mga naghahanap ng papasyalan sa Metro Manila ngayong tag-init, bubuksan na sa publiko sa Hunyo ang La Mesa Eco Park. Pasyalan natin yan sa report ni Bien Manalo.
Naging bahagi na ng pamilya ni Teofilo Inso ang La Mesa Eco Park sa Quezon City. Ito kasi ang kanilang tambayan pag family bonding. Bukod kasi sa malapit lang, nature-friendly din ang pasyalan. Pero isinara ang Eco Park nitong Pebrero kasabay ng pag-turnover ng ABS-CBN Foundation ng Eco Park sa MWSS. Pero nabuhayan si Teofilo nang mabalita ang bubuksan itong muli.
Natutuwa po ako na mabubuksan po yung Eco Park. Para sa ganon, marami pong makapunta ulit ng mga bisita, mamasyal, at marami mga turista makapunta ulit doon.
Gaya ni Teofilo, excited din si Revelina Fernandez sa reopening ng Eco Park. Malaking bagay lalo't sa tulad ng senior citizen na naghahanap ng mapagtatambayan.
Eh, natutuwa po kami kasi malapit-lapit po ng punta ng mga tao, mga bata, lalo sa umaga. Maganda naman na magbubukas na ulit kasi para mayroon mga napupunta na mga kahit hindi taga rito, sa ibang lugar, nagpupunta talaga sila dyan. Lalo yung mga senior po. Pag mayroon kami pong mga affair, dyan po namin ginaganap dati.
Good news dahil muling bubuksan sa publiko ang La Mesa Eco Park sa darating na Hunyo. Matatanda ang pansamantalang isinara ang Eco Park noong Pebrero nang ilipat ng ABS-CBN Foundation ang pamumuno nito sa Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS.
Yung opening po nito by June ay dito din po natin mag-start po, no, yung rehabilitation po ng mga other facilities like yung ating pong swimming pool, yung magkakaroon din po ng mga museum. So lahat po ng mga kailangan pong i-repair pa po, no, para ma-enjoy po ng ating po mga taong bayan po yung pamamasyal po dito sa ating pong Eco Park.
Itataon sa selebrasyon ng World's Environment Day ang reopening ng Eco Park. Pinaigting naman ng MWSS ang isinasagawang rehabilitasyon bago buksan ang pasyalan.
Medyo sira-sira na yung mga ibang mga facilities. So ang ginawa po natin ay talaga pong ni-repair po natin ito at as much as possible, no, ay maintain po natin yung structure po nito. So para po ma-enjoy pa lalo po ng ating pong mga kababayan.
Itatampok sa pagbubukas ng Eco Park ang mga environmental awareness attraction na magmumulat sa publiko kaugnay sa pangangalaga sa kalikasan. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.